Bagsak ang mga puno. Kalingap Rab napakamot sa kanyang nakita. Isang mapagpalang araw sa inyong lahat mga Kalingap, sanay hindi nyo po makalimutan na mag-like sa video na ito. At paunawa tapusin muna ang kabuuan ng video na ito mga Kalingap at para malaman ang nilalaman nito. At maraming salamat po mga Kalingap sa pagpatuloy na pagsuporta lalo na kay Kuya Val Santos Matubang at kay Ate Edna Vlogs at Kalingap Rab, salamat po. Grabe bagsak ang mga puno. Kalingap Rab napakamot sa kanyang nakita. Pero bago yun mga Kalingap ay pag-usapan muna natin mga Kalingap ang patungkol kila VNC ngayon mga Kalingap. Marami nga ang nangyari sa bahay nila ni VNC sa bahay nila doon sa tabing dagat mga Kalingap nang dahil sa hagupit ng bagyong Kristine nasira at nabasa ang mga gamit nila ni VNC sa bahay nila sa tabing dagat. Mabuti na lang at yun lang ang nangyari mga Kalingap na hindi lumaki ang tubig dagat katulad sa nangyari sa Naga City na ang dam mismo ang gumuho, bumagsak sa bayan nila at ito ang naging sanhi ng malakihang pagbaha sa Camarines Norte ngayon mga Kalingap. Delikado rin ang hindi paglikas nila ni VNC at ang pamilya nito, paano na kung lumaki ang tubig dagat doon sa kanilang tinitirhan ngayon mga Kalingap, malaki ang posibleng maging problema lalo pa at sa kasagsagan na ng bagyo sila lilikas. Hindi basta-basta kung sa kasagsagan na ng bagyo ang paglikas dahil ang isip ng tao ay hindi na makapag-isip ng maayos lalo na kung sa mismong sakuna na ito lilikas at mag-evacuate. Kaya grabe na ang alala ng mga sponsors at taga-suporta ng EDC mga Kalingap dahil hindi talaga safety sa tabing dagat lalo na kung may bagyong malalakas. At sa nalalapit na birthday ni Sir Leo D mga Kalingap ay balak nitong magpakain si Sir Leo D sa mga kapitbahay nila ni VNC. Sobrang bait talaga ni Sir Leo D mga Kalingap dahil pati mga kapitbahay nila ni VNC ay naambunan rin ito sa kabaitan ni Sir Leo D para kay VNC. Minsan lang ang ganitong tao na may magandang kalooban kay VNC at pati na rin sa mga kapitbahay nila ni VNC. Malaking bagay po kung matutuloy ngayong linggo ang pagpapakain ni Sir Leo D sa mga kapitbahay nila ni VNC dahil kapag nangyari ito ay kahit papaano malilimutan nila ang kanilang mga kanya-kanya ngayong mga problema sa buhay. At lalo na sa kanilang sitwasyon ngayon mga Kalingap na kailangan talaga nila ng pagkain ngayon dahil kapag sa ganitong sakuna ang pagkain at tubig talaga ang pinakaimportante sa mga residente doon kila VNC lalo pa at hindi pa sila makapagtrabaho dahil sa pinsala ng bagyo. Maraming mga negosyante ang napilitang magsara dahil nalulugi rin ang kanilang negosyo dahil sa pinsala ng bagyong Kristine sa buong Bicol mga Kalingap. Malaking bagay ang pagpapakain, makakatulong na rin sa kanila ito sa kanilang muling pagbangon sa buhay, maalala nila na may pag-asa pa at maraming pa ang tutulong sa kanila para malampasan ang mga pagsubok na dumating ngayon sa kanilang kanya-kanyang mga buhay.
At sa kabilang dako naman mga kalingap, grabe bagsak ang mga puno. Kalingap Rab napakamot sa kanyang nakita. Ano naman kaya ito mga kalingap? Marahil ay ang mga punong nyog sa tinatayuan ng bahay nila ni VNC ay marami rin doon mga kalingap. Delikado talaga ang mga puno lalo na kung nasa malapit ito sa inyong bahay dahil malaki ang posible ito'y babagsak sa bahay ninyo mga kalingap. Siguradong bagsak rin ang mga punong nyog na malapit sa bahay nila ni VNC dahil madali lang bumagsak ang mga punong nyog kung may bagyong malakas mga kalingap. At nag-alala ang mga taga-suporta at nag-sponsors ng bahay kila VNC dahil baka ang puno na sa harap ay baka bumagsak rin ito mga kalingap, maaring makapaminsala rin ito sa bahay nila ni VNC lalo pa at mahaba ang punong ito mga kalingap. Sa ating nalalaman mga kalingap at hindi naman basta-basta ang mga punong ito na babagsak dahil sa mga matitibay naman ang mga punong ito na nasa harap ng bahay nila ni VNC. Anong masasabi niyo po tungkol dito? Please comment and God bless you all.